Hello, Mamang Guard, salamat po talaga. At sa wakas, nakatikim na rin ako ng free food mo with chili garlic sauce.
Yon, what's up sa inyo mga kabayan? Eto na naman si Mamang Guard. Meron na naman tayong maswerteng kababayan na padidelibera natin ng free foods. At syempre, hindi ko to magagawa kung hindi ako tinutulungan ng Team Mamang Guard Volunteers. Lalong-lalo na yung Aluwedi Girls at saka mga volunteer driver ni Mamang Guard. At syempre, meron din silang free foods galing kay Mamang Guard. Kung sino yung volunteer driver, bibigyan din natin. Shoutout sa'yo, Kabayan Jude. Eto na, nakaredy na yung free foods na para sa'yo. Nakakataba talaga ng puso kapag maraming nagbo-volunteer. Nagtutulungan tayo para makapagpangiti ng ating mga kababayan. Kaya naman lalo akong sinisipag kapag dumarami yung mga nagbo-volunteers at nag- nakikipagtulungan sa mabuting gawain ni Mamang Guard. Katulad na lang nitong Aluwedi Girls, Team Mamang Guard Volunteers to sila. Napakaswerte natin mga kabayan kasi may mga katulad nila na nagbo-volunteers. Sila kasi yung nag-aasikaso ng mga i-deliver sa inyo at saka mga pipick upin. Hindi kasi kaya talaga ni Mamang Guard kung ako lang. Kaya kaway-kaway dyan mga Aluwedi Girls. Lalong-lalo na yung nasa Pilipinas, si Fatima. Hoy, shout out sa'yo dyan yung pasalubong namin. Nakakatuwa talaga kasi kahit sobrang layo ni Kabayan ay sinikap ng volunteer driver na hatiran pa rin siya. Medyo malayo ga talaga itong location ni Kabayan na pagdideliveran. Ganun pa man, nagawan ng paraan ng volunteer driver natin kaya sobrang thank you talaga. Kaya sa mga malalayo dyan, huwag kayong mawalan ng pag-asa. Pasasaan ba at mahahatiran din kayo ng volunteer driver natin? Katulad niyan, ngiting wagi si Kabayan kasi nakareceive na siya ng free food ni Mamang Guard.
Hello, Mamang Guard, salamat po talaga. At sa wakas, nakatikim na rin ako ng free food mo with chili garlic sauce. Pati yung mga kasamahan ko, tuwang-tuwa dito. Sa tagal kong nag-antay sa'yo ilang buwan din, finally humanap ka ng paraan para mapadalhan ako ng free food mo kasi nga ang layo ng location ko. Maraming maraming salamat sa iyo, kabayan. Pakisuportahan po natin si Mamang Guard dito sa Riyadh para mas marami pa po siyang mabigyan na free food na ating kababayan dito po. Salamat ulit! Hanggang sa muli! Thank you, thank you so much!
Yun, ngiting wagi si Kabayan. No more sana all na daw kasi nakareceive na siya ng free foods. So, kaya ikaw Kabayan, huwag ka mawala ng pag-asa. Mabibigyan din kita ng free foods sang araw. Hindi man ngayon, hindi man bukas, pero sa mga susunod. So, suportahan nyo lang yung mabuting gawain ni Mamang Guard sa ating kapwa. Maraming maraming salamat sa mga nagbo-volunteer driver. Shout out sa inyo dyan. Lalong-lalo na sa ating uh, Team Mamang Guard volunteers na nag aayos ng mga papadeliver natin, mga nagpi-pick up, sila yung nagre-repack, sila yung nag-organize. So thank you, thank you, Team Aluwedi Girls. Salamat!